Hindi nalalayo sa kasalukuyan, natunton ng pagbabagong ipinangako ang mga kalsada. Naghatid hindi ng ginhawa, kundi alingasaw ng pulbura, laman at dugo. Isang tasang kape ang naging simbolo ng pagluluksa, takot, kawalang kasiguraduhan. Ang mga gabing pinamamahayan sana ng nagbubungang tulog na madla, naging tagpo ng mga winawakasang pangarap, binabawing karanasan, at mga huling hininga. Isang tasang kape sa bawat lamay at malalamig na gabing hindi matulugan ang naging karamay, kasangga, at naging parte ng sistema ng mga naiwan, katabi ng mga nagdadalamhati. Kape, kasabay ng kwento, kasabay ng takot.
Pwede niyo po kayang ipakilala sa amin kung sino po yung pag-uusapan natin ngayon, kung ilang taon na po siya, kung kaano-ano niyo po?
Si Jerome Milan, 35, brother, eldest brother. Tatrabaho as a barker ng jeep. Ano, sumasideline siya ano, yung back rider ng jeepney driver, yung taga-abot ng mga bayad, taga yung gano'n.
Sino pong mas close niyo sa magulang?
Ay, yung papa ko.
Papa niyo po talaga.
Oo, yung papa ko. Sobrang close sila eh. Tapos yung anak ng kuya ko nagkikwento.
Ano, pwede po ba malaman kung ano po yung name ng anak ni Kuya Jerome?
Raven.
Raven.
Raven Milan.
Lalaki.
Oh, lalaki.
Lalaki. Ilang taon na po si Raven?
13 na siya ngayon.
Parang high school na po siguro.
Oh, high school. Grade 8.
Grade 8.
Grade 8. First victim silang dalawa dun sa lugar namin. A month ago, nung nanalo si Duterte. June 16, 2016, around 10 p.m. sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. Matapos namin maghapunan, naka navy blue shirt with cap. 10 p.m., may narinig kaming putok ng baril. Hindi namin inaakala na sila na palang dalawa yon. Mayroon lang kamag-anak na nagmalasakit na tinawag kami para tignan kung ano yung nangyari sa kanya. Pero hindi namin inaasahan na gano'n na pala yung nangyari sa kanya. Kasi yung isa niyang kasama, yun talaga yung hinabol. Tapos siya bumibili lang sa tindahan siya. Sabi ng tindera na pinagbilhan niya, pinapatakbo niya daw si Kuya Jerome. Ayaw niya dahil ang sabi daw sa kanya, "Ate, ba't ako tatakbo? Wala naman akong kasalanan." Pero binalikan siya nung isa sa mga gunman. Binaril siya sa paa, sa kamay, sa leeg. Yung doon sa leeg, yun yung sanhi ng kanyang pagkamatay, sabi sa autopsy. Then, nung gabing yon, nagdatingan yung mga barangay, SOCO, gusto dalhin ng SOCO. Kaso, sabi ng tito ko, wag daw na ipadala kasi mahirapan kaming bawiin yun doon. Mas lalaki daw yung babayaran. Kaya, nagtawag na lang kami ng sariling punerarya.
Pwede pong malaman kung ano pong pangalan po nila?
Yung Tahona funeral.
Binurol pa po ba si Kuya Jerome?
Oo, binurol. Pero 3 days lang yun. Hindi pinatagal. Kasi nga ayaw ng papa ko, nasaktan siya. Kaya yun yung takot sa lahat. Siya talaga yung pinakahirap na hirap mag-adjust. Kasi sobrang close sila eh. Kasi lagi niyang sinasabi sa akin na walan daw siya ng isang katuwang. Parang breadwinner. Masakit daw, masakit sa kanya. Sobrang sakit. Yun yung sinasabi niya lagi, masakit. Kasi bago siya matulog, umiiyak siya. Nakikita namin. Yung iba, yung sinasabi nila na ano, baka daw nandun, nakapaligid-paligid pa dun yung mga ano, yung mga gumawa.
Po siya yung
Pero dead man na lang. Natatakot pa din, pero parang dinededma lang namin. Ano muna, nilibing muna namin siya sa cemetery. Di ba namatay siya June 16? Nilibing siya ano, mga June 19. 3 days lang talaga yon. Tas sa bagbag.
Nung first night, sobrang hirap. Hindi kami lahat nakatulog. Tapos parang lagi namin naisip na ano, may tatawag sa amin anytime. Kaya nag-decide din yung papa ko na ano, na pumunta muna kami ng probinsya kasi pare-parehas kami nahihirapan dito eh. Kasi yung kahol ng aso, doon kami pinaka na-trauma kasi yung kada kahol ng aso, parang wala na, gising na kami lahat, di na makatulog. Niisip namin na ano, meron na naman sa labas, yung gano'n. Tapos kayo nga, yung paglalabas kami ng gate, nakikita namin yung crime scene. Naiiyak na lang kami lagi. Hindi pala yun insidente lang kasi marami pala talaga. Yun. Nung nandun kami, lalo na kami sa may probinsya, sabi, grabe, nagpapatayan pa rin pala doon sa Maynila. Sabi, hindi lang tayo nakaranas pala ng ganun, madami. 2016, 2017, 18, no, walang humpay.
Si Raul Senior Rabugal, ang biktima, ang kanyang asawa ay si Arlene Mr.
Mga tao rin kami.
O'Hara.
Mga tao din kami.
Yung isang kay Rabugal Jr.
Nilagak namin siya sa Bagbag Cemetery. Doon kasi sa Bagbag, may contract na every 5 years, kailangan mo yun i-renew. Same amount nung nilibing siya doon nung unang-una, which is mga 12,000 ata. Eh, ano, medyo wala pa kasi kami masyadong pera nun. Luckily, nag-alok yung Paghilom na, ay, mag-expired na siya. Gusto niyong ano, i-exhume natin siya. Yung sali natin sa Project Arise. First din kami doon eh. Kaya nga nung inauguration nandun siya. Sabi niya, i-exhume natin siya, i-examine konti ni Dr. Fortune kung tama ba yung mga bala ba yon, kung sakto dun sa nakalagay sa autopsy, sa mga police report, sakto naman. Then, ayun, i-cremate siya, tapos ilalagay niyo muna siya dun sa simbahan, tapos iuwi niyo muna. Inuwi muna namin. Oo, inuwi namin yun for mga 2 years, ganun. Kasi naabutan ng pandemic, kaya ano eh. Kaya nga ano eh, nung inuwi namin yung urn niya, parang feeling namin buo ulit kami. No, tapos nayaya namin siya kumain, yung kain tayo, yung ganon. Pag kinakausap din namin yun siya eh. Yung unang nakahanap sa amin yung simbahan eh. Bago kami natunto ng mga org na to, yung Paghilom, Silingan, Resbak. Yung simbahan, ano eh, nahirapan silang hanapin kami. Kasi nga, umalis kami dun sa bahay. Nagsabi lang, nalaman lang namin, yung mga kamag-anak, uy, hinahanap kayo ng ano, taga-simbahan daw.
Lahat po ng
Pagkuha sa kanya doon, pag-autopsy, pag-cremate, lahat sagot nila hanggang dun sa libingan. Kaya ang laki din talaga ng tulong nun. Kasi kung hindi, ire-renew namin yun, magkano, 10K every year, eh, sobrang bigat nun.
Bigat po.
Baka kung wala ka talagang pera, baka wala na, hindi mo na mahanap yung buto niya.
Ayun po yung mahirap.
Yun yung pinakamahirap talaga.
Talaga.
Kaya napapayag ko din yung papa ko na sige na para ano, safe din siya kahit papaano. Kasi ayaw nga nun talaga magpa-interview. Ayaw na talaga sumali sa kahit anong organization. Kaya ako lang tsaka yung mama ko yung nagpo-push. Kaya ang tagal din talaga namin bago nahanap ng mga org na yan. <laughs>
Mga kandila sa ilalim.
In the Philippines, impoverished families are forced to place their loved ones in apartment for rent graves. And this apartment for rent expires after 5 years. So Project Arise involves the exhumation. To bring home the urn back to their homes is a beautiful sign and moment for them to grieve and to experience healing. And very soon, if you would be around the corner, we would be blessing and inaugurating the first EGK Columbarium on May 1 of this beautiful monument that we have made specially for them. This is the place of healing that we hope to provide the widows under our care.
Sa gitna ng pagtatalumpati ng nagdadalamhati, ay may panawagan sa lahat ng kaibigan, isang minuto ng katahimikan. Isang minuto ng katahimikan.
Movement in the Philippines. Let us welcome Senator Risa Hontiveros.
Salamat, Tesam. Sa mga kaibigan mula sa civil society, dear friends from the diplomatic community, mga mahal na kapwa mambabatas at kabaro, at sa mga minamahal kong mga pamilya ng mga biktima ng EJKs, dear fathers and sisters, sa lahat po ng mga kaibigan na nandito ngayon, pati mula po sa media. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa lahat ng mga pamilyang naging biktima ng karumal-dumal na war on drugs ni Rodrigo Duterte, isang napakahigpit na yakap po sa inyong lahat. Katulad po ng marami sa inyo, isa din po akong balo. Maagang nawala sa amin ang late husband kong si Frank, 19 years ago, dahil sa heart attack. Biglaan lahat. Biglaang mag-isa, biglang solo mom, biglang solo breadwinner. Ang pinakamasakit na siguro sa akin ay yung makita yung reaksyon ng apat naming anak nung sinabi ko sa kanila na wala na si papa nila. Ang bunso namin, 3 years old pa lamang noon, at ang panganay po namin ay 12 years old noon. Lutang na lutang ako sa mga panahong iyon. Halos hindi makagalaw o makatayo ng may balanse. Sa totoo lang, hindi ko rin halos alam paano namin nalagpasan yun. Hanggang ngayon, inaalam ko pa rin kung paano kami naghihilom. Siguro po marami sa inyo, Aurora at ibang mga kabaro, halos ganito din ang naramdaman pero sigurado times 100 pa dahil sa karahasang nakapalibot sa pagkamatay ng inyong mga mahal sa buhay. Hanggang ngayon, marami pa siguro kayong mga tanong kung bakit nangyari sa inyo ito, kung bakit tila walang katarungan sa ating bansa, at kung bakit hinayaan ito ng gobyerno. Ako po bilang miyembro ng Senado, habang may plataforma pa po ako, hindi po natin lahat titigilang ihayag ang ating pagkontra sa walang saysay na war on drugs na yan. Hindi tayo hihinto hanggat hindi managot ang puno ng lahat ng ito. At tulad nitong pagtayo ng dambana, dambana ng paghilom, patuloy po nating pararangalan ang alaala ng bawat biktima ng karahasan at inhustisya, si Kian de los Santos at marami pang iba.
Alam ko po na walang dambana ang makaalis ng ganap ng inyong mga sugat, pagdurusa at labis na pagkalungkot. Pero sana ay maging konkretong simbolo at paalala po ito ng ating lahat at aming lahat na pakikiisa sa inyong laban para sa katarungan, para sa kapayapaan, para sa paghilom. Thank you very much. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Narinig ko pagtapos ng mga talumpati at pagdadalamhati, ay may panawagang gigising sa bayan at tatapos sa katahimikan. At tatapos sa katahimikan.
May sulat ng
Oo, tingin ko. Kasi nung bago naman siya ilibing nung May 1, narinig ko siya kinakausap niya yun eh. <chuckles> Kinakausap niya yung urn. Parang may sinasabi siya na, ayan na, malalagay ka na sa maayos na lugar, yung ganon. Sabi niya, matahimik ka na doon. Nung sa dambana nga, sinasama ko nga yun siya eh. Sabi ko, sama ka lang para makita mo siya. Sabi niya sa akin, wag na, picturean niyo na lang.
Po ay
<chuckles> Hindi talaga siya sumama. Ay, hindi.
araw.
Mm. Tapos yung anak ng kuya ko nagkikwento. Nagsabi daw sa kanya yung lolo niya, yung papa ko na napapanaginipan niya daw kasi lagi yung kapatid ko. Yung dun sa paghilom, monthly silang nagbibigay ng allowance ng bata. Na natuwa ako kasi na-overwhelm. Kasi ang dami palang handang tumulong sa mga naging biktima ng ganong karahasan. Saka doon ko lang din nga nalaman na ano eh, hindi lang pala ako, marami pala kami. <chuckles> Na pare-parehas. Yung pag-sharing, doon ko na-realize na kwento ko rin yung kwento niya. Yung ganun. Parang nakaka-inspire na di mo malaman.
Ano pong naramdaman niyo nung sandaling na ilipat na po siya dun sa dambana?
Ano, eh parang hindi naman sa bumalik lahat nung nangyari nung since day one. Nung ang dami nga kasing tao nun, di ba? Sinabi ko nga nun kay Father na nakaka-overwhelm naman kasi dati kami-kami lang yung nagluluksa. Pero ngayon grabe ang dami. Iba-ibang tao. Hindi.
Parang hindi ko pa nga kilala yung iba rito. Parang sino ba kami para samayan nilang magluksa dito ngayon?
Yung mga estudyante, mga ganun.
Oo, di ba? Ang dami, mga nagmarcha. Yung mga nagmarcha ng simbahan ng Our Lady of Grace papunta dun sa Dambana. Grabe, ang dami nun. <laughs>
Tas may senador pa po na.
Di ba? Tapos si Risa Hontiveros pa yung kasama kong maghatid ng urn. Lalo akong na ano eh. Starstruck.
Starstruck po kayo.
<laughs> Sabi ko nga kay Father nun, kay Father Plati, Father, na-overwhelmed ako. Bakit ang daming tao eh. <laughs> Naka-overwhelm lang kasi nga nung una, di naman talaga alam kung paano magsisimula eh. Pero dahil sa tulong nyo, kaya ano, parang nabibigyan ng pag-asa na makamit mo yun someday. Di man ngayon, pero someday.
Narinig ko ang dagundong ng mga tinig ng pagkakaisa. Narinig ko ang pahayag ng pakikiisa ng buong daigdig. Narinig ko ang panaghoy ng mga kaanak na pangakong ipagpapatuloy ang laban. Narinig ko, narinig ko, narinig ko, narinig ko, narinig ko, narinig ko.
Dun din sa ano, mga kamember ko sa Paghilom, ano, na nagtanong kasi ako noon kung saan sila nagwo-work kasi nakikita ko yung pag may mga gathering-gathering kami, nakikita ko yung mga suot nila, parang coffee shop, yung mga human rights coffee stories, yung ganun. Sila, tanong ko sila, saan kayo nagtatrabaho? Sabi niya, ay, doon kami sa Silingan, ganun. Sabi ko, pwede ba ako doon? Sabi niya, try mo kung gusto mo. Binigay nga nila yung account ni ate siya. Yun, sabi niya, try mo lang kung magugustuhan mo, dagdag income din yun. Kasi nga tutor-tutor lang din yung sideline ko. Eh, kami nga yung nagpapaaral dun sa naiwan, di ba? Ayun, luckily.
Kailan po yung nakita niyo na yung mga
Nung ano yun eh, nung Christmas ba yun? December, nung December.
last year?
Nakita ko sila, oo, last year. Nung may party kami dun, nakita ko sila.
So, bago lang.
Sobrang gaan sa pakiramdam na yung mga ka-work mo, kaparehas mo lang. Kaparehas mo sila ng naranasan. Parang walang discrimination na hindi ka mailang na, ay, may na member ako ng EJK, baka isipin nila, napanood nila, ganon. Baka yung parang baka isipin nila na, ay, adik yun. Hindi, walang ganon kasi alam mong pare-parehas kayo dito eh. Share ko lang kasi kaya nga hindi ko natapos yung schooling ko dati kasi parang nahiya nga ako bumalik. Second year ako nun eh. Tapos ayun nga, umalis kami kaya hindi ko rin natuloy. Tapos nung sabi ng papa ko na ituloy mo na, parang wala na, ayoko na. Kasi ang dami nang nangyari eh. Hindi ka rin makakapag-focus na isip ko kaya hindi ko na lang din tinuloy. Parang na kaming pamilya dito eh. Pag after work, minsan, pag may time, dumadaan kami dyan, kumakain kami, bonding-bonding, ganun. For me, oo, para hindi makalimutan ng tao na may isang araw na nangyari yung ganong mga kaganapan, mga EJK families, na marami EJK families ang naapektuhan dahil sa war on drugs.
Ayun.
Sa feeling ko kasi parang nakakalimutan na nila ngayon eh. Para ano, makamit yung hustisya. Malay ba natin sa paraan nyo, di ba? Makatulong kayo sa pagkamit ng hustisya. Kasi kung kami-kami lang, di naman talaga namin kaya yun eh. Grabe, sobrang laking pader yung babanggain mo bago makamit yun. So, siguro sa tulong nyo na marami kayo, kaya siguro.
Kaya po.
Kaya. Mm. Ayun, sana ano, payagan niya na talaga, totally payagan niya na makapasok dito yung ICC para makapag-imbestiga.
So, ayun po talaga.
Bilang ayun na lang naman yung malaking tulong na magagawa niya, payagan niya na. <laughs> Yung process ng healing. From 1 to 10, mga nasa 8 na. Kasi alam ko na nasa maayos na pwesto na siya doon sa Dambana. Kasama niya yung mga ibang victims na kagaya niya. May mga org din na tumutulong. Tapos yung ICC kung makapasok. Ayun. Mga nasa 8 na. Ayun, yung siguro yung pakikisama lang din sa ibang tao na kagaya ko. Na makinig pa lalo sa ibang kwento nila para ma-inspire din na magpatuloy. Ano, huwag silang matakot. Maraming handang tumulong sa kanila. Na yung kwento nila, kwento din namin, kwento rin ng marami.
Minsang natunton ang mga kalsada ng pagbabagong walang ginhawang inihatid. Ngayon, patuloy na dumarating ang nakabubuting pagbabago sa mga pinagsamantalahan. Hindi upang magwasto, kundi upang dalhin ang mga gumawa ng mali sa kanilang dapat kalagyan. Kaakibat nito ang pagkakagalak, paghilom at katarungan. Ang tasang kape na minsa'y naging simbolo ng pagdadalamhati, ngayoy kasabay ng mga luhang hatid ng nagpapagaang paghinga. Ngayoy simbolo ng tapang sa nagpapatuloy na laban. Kape, kasabay ng kwento, kasabay ng tagumpay.
Ang buhay ba namin barya para sa katulad nila? Walang laman tiyan pero katawan namin punong-puno ng tingga. Karahasan ba ang sagot? Karapatan ba ay limot? Anong dahilan ba dito? Sa huli, magkatotoo.
Tabi silang ililibing, wagas na pag-ibig ang kinitil sa pagsara ng kabaong nila.